Did you know that according to the International Organization for Migration, 50 to 60% ng ating mga OFWs ay umuuwi o natatapos yung kanilang kontrata na walang ipon o wala man lang naipundar? Isa ito sa mga napakalungkot na bagay because ang mga OFWs na yan ay nagsakripisyo na malayo sa kanilang mga mahal sa buhay, sa kanilang asawa, sa kanilang anak, sa kanilang pamilya, para lang makapagtrabaho sa ibang bansa to provide a better future para sa kanilang family. Ang malungkot, after 5, 10, or 15 years, wala silang ipon or walang naipundar para sa pamilya. Ang isang reason dito kung bakit is kulang sa financial awareness or yung sa tinatawag nating financial literacy. At isa sa mga bihirang dinidiscuss kasi dito sa Pilipinas ay yung tinatawag na investments. Pero ano nga bang investments? Ang mga investments na ito ang bubuhay at magpo-provide para sa family mo kapag natapos yung kontrata mo bilang OFW. So, ang isang goal ng mga OFW ay makapag-provide ng investment na pag umuwi sila dito sa Pilipinas, meron silang ini-enjoy para sa kanila at para rin sa kanilang pamilya. Number one example investment is property. Mapa-house and lot, lote, or condo. Bakit naman magandang investment ang property? Marami kang pwedeng gawin sa property. Number one, pwedeng tirhan ito ng pamilya mo para hindi na sila mangupahan o makitira. Number two, pwede mo rin itong pagkakitaan through rental income. Ibig sabihin, hindi mo man tirhan yung property na to, pwede mo siyang pagkakitaan through passive income na may pumapasok sa